Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's video po, share ko lang po sa inyo itong ganap ko noong tenth of September twenty twenty-four. Bale, ito po ay Laguindingan Airport. Going po ako niyan sa Cebu City. So, yung flight ko po niyan is around eight forty-five in the morning. Tapos yung duration po ng flight is mga nasa forty, forty to fifty minutes yata kung hindi po ako nagkakamali. So, ayan po, maliit lang siya na aircraft, ano, super cute, o, diba? And then, um, luckily, ang ganda-ganda nung panahon nung time na yan, baliktad naman nung pauwi na ako. Actually, nung pauwi na ako from, uh, Cebu to Pagadian, yung ano ko, yung flight ko, ay canceled po siya the following day. So, one night lang ako dapat sa Cebu. Ayun, so, na-extend pa ng isang gabi gawa nga nung pangit po yung panahon. Ayun, so, sa nakikita nyo nga, ayan, pa-take off na kami. So, ganyan lang, feel na feel ko lang na kinukunan yung mga ganyang eksena at saka yung pagka-palanding na, o, diba? So, nag-voice over din si Amboy, yung isa sa mga aso namin dito. So, ayan po, bale may, ah, pinuntahan lang ako dyan sa Cebu. Kaya isang gabi lang ako, saglit lang naman yung sadya ko dyan. And then, <clears throat> nung bago pa ako, ano, nung, um, inorganize ko pa yung pagpunta ko doon, ang dami-dami kong naiisip na gusto kong gawin. Ah, gusto kong mag-content sa yung House of Lechon, gusto kong pun-, pumunta doon, gusto kong pumunta sa isang pwesto na nagbibenta ng mga legit na balbakwa. Basta ang dami-dami ko pong binuong ano, <laughs> program sa isip ko, sa utak ko. Na ang nangyari naman po, nung dumating na ako ng Cebu, kasi nga sunod-sunod yung flight, ano, international flight, so uh, Malpensa, Bahrain, Bahrain, Manila, Manila, Pagadian, tapos uwi sa probinsya. Tapos pagdating na naman probinsya, pahinga lang ng ilang araw, punta na naman ng Pagadian to Cagayan. Ay, no, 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 Maranding to Pagadian pala. Tapos natulog nga ako din ng isang gabi sa Cagayan, no? As, kung nak-, napanood niyo po sa mga nakaraang content ko. And then Cebu. So, oh, is in talagang hindi pa, hindi kinaya ng powers ko. So, kaya yun, yung mga ginawa kong ano na lang, ang nangyari, nag-order-order na lang ako, nagpapagrab na lang ako ng gano'n. Tapos doon na lang ako kung saan ako nag-book sa Elegant Circle Inn. Doon na lang po ako <laughs> kumain, ayun. Kasi nga, hindi ko na kinaya. Tsaka feeling ko kasi hindi kakayanin pala, no? Kapag ka, kasi kapag ka mga food content creator ka, gano'n. Hindi, ewan ko ba paano ginagawa ng iba. Basta ako no, nagbaon ako ng gamot para sa impacho <laughs> para mag-digest ako. Ayan, so, ayan po, palanding na kami niya ng Cebu.
So, ang ganda po pala ng airport ng Cebu, ano, kasi siguro isang beses lang ako nakadaan dyan tapos hindi, hindi ko na matandaan yung airport nila. Ayan, so gaya nga ng sabi ko, maganda po yung panahon nung, nung, nung time na yan. And then, ayun na nga, so, ah, bale, pagkatapos ko dito, pagdating na pagdating ko ng Cebu, akala ko, pagpunta ko ng House of Lechon, bukas na, kaso nga lang, mga wala pa kasing ten yun eh, so sarado. So ito yung airport ng Cebu yan, Mactan Airport, ayan po no, yung sa arrival. Ayun, so di, nagpa-wheelchair assistance pa rin ako, tapos diniretso na lang, sinamahan ako nung nag-assist sa akin, pinasakay ako ng taxi, lahat-lahat, ano, so, kaya yun. Eh di, <clears throat> ngayon nga, sabi ko kay kuya, kuya, punta tayo sa House of Lechon kasi nga gusto ko sana doon una. So, hindi, hindi. So, ang nangyari, dito na lang ako dumiretso sa Pungko Pungko sa May Fuente, which is napakalapit lang talaga sa Elegant Circle Inn. Thank you sa aking friendship na si Dandy kasi siya yung nag-recommend sa akin na doon magstay kasi nga itong Pungko Pungko na ito ay magkakapit-bahay lang sila. Ayan, so, uh, nag-content din ako dito. So, separate po. Nauna ko pong na-post yung pagpunta ko dito sa Pungko Pungko. Check nyo lang po sa aking mga video, sa mga content ko. So, ayun, nag-enjoy naman po ako dyan. And then, pagkatapos nga niyan, di nagpunta na ako sa Elegant Circle Inn. So, nauna lang yung voice over ko. Inaunahan ko na yung voice over ko. Ayan, nakain na ako dyan. So, nagpunta na ako sa hotel. And then, nagpahinga ako. Tapos, nagutom. Sabi ko, ano kaya masarap makain? So, parang nag-crave ako. Yung snack lang kasi nga, bus- medyo busog pa rin naman ako doon sa kinain ko dyan sa Fuente, no, sa Pungko Pungko. So, kaya nag-order lang ako sa Goldilocks ng puto. Dapat sana puto cheese kasi gustong-gusto ko yung puto cheese nila. Ayan pala yung best Pungko Pungko na award ng ano ng Fuente. Ay, best Pungko Pungko nga dyan sa may Fuente. Sila na award sila. Ayan yung yan yung ano daan. Tapos 'di ba, sa may kanan yan, andyan agad yung Elegant Circle Inn. O, 'di ba, napakalapit. So ayan na, nandiyan na ako sa may lobby nila, naghihintay lang ako, nag-early check-in ako. Kasi nga kulang ako sa tulog, gusto ko munang makatulog, makapagpahinga lahat-lahat, ano. So ayun, tuloy tayo dun, dun sa Goldilocks. Umorder lang ako ng ensaymada at saka ng puto nila. And then, the following day nun, uh, following day, oo nga, kasi nga di ba na-cancel yung flight. So, iniisip ko na naman, sabi ko, ay, gusto ko talaga makapunta ng ano, ayan na po yung puto, oh, at saka yung ensaymada. Gusto ko talaga matry doon sa House of Lechon kasi talaga wala akong lakas, di ko alam saan ako kukuha ng lakas. Kaya sabi ko, maka-order na nga lang online na naman. So, nagpa-grab na naman ako.
Ayun, so, uh, ang pinili ko ay yung Cebu Ayers Lechon, which is masarap naman po siya. Ayun, gaya nga ng sinabi ko dito sa video ko, syempre hindi tayo pwedeng mag-expect kasi kanyang deliver. Iba talaga kapag kumain tayo sa mismong pwesto nila, uh, di kaya yung pinadeliver lang natin. Ayan, so super ano naman po ako, super happy naman po ako sa result ng mga in-order ko, sa mga pinagkakain ko. Ayan, ayan yung ensaymada. Kasi natakam talaga ako kasi namimiss ko na yung ensaymada na yan. Ayan, so gustong-gusto ko yung mga ube flavor, ganun. Oo, ano ako sa mga ube-ube ganyan. Ayan, so, ayun po. So, in short, when in Cebu, wala naman po talaga akong ginawa. <laughs> Kundi, ang magstay sa hotel, kumain, tapos nagpunta nga lang ako dun sa pinuntahan ko, tapos bumalik ng hotel, kumain na naman, na-cancel the flight, uminom ng kape doon sa airport. Yun lang po. Wala naman po maraming ganap dito sa, sa content kong ito. Tapos ayun, basta nasarapan lang din ako sa ano, sa Cebu Ayers Lechon. Ano pa bang gusto niyo sabihin ko, di ba? Wala na. So ayan. Anyway, mga lovely people, yun lang po muna. Hanggang dito lang ang aking voice over. At thank you, thank you, thank you po sa inyo dyan for watching, sa mga nag-like, at saka sa mga sa mga po mag-share, at lalo naman po sa mga magpa-follow. Thank you so much po. Enjoy life. Keep safe. God bless. Ciao, ciao mga lovely people. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy. Mwah!
Yung dinuguan. <laughs> Yan. Hmm. Mm. No? Mm. Sakto sa timpla, lami siya. Ito lang sa asin. Yan oh. Mm. Ito naman yung lechon. So, di tayo mag-expect ano pagka kumain tayo sa mismong pwesto. Yung lutong, yung ganyan. Pero okay naman siya. Kaya. Mm. Yung suka na bigay nila is maanghang. Ayan, so kung hindi pwedeng magmukbang sa labas, <laughs> dito na lang sa loob ng hotel, okay? So, yun po mga lovely people. Isa pa. Mm. Mm. Sarap. Mm. <laughs> Thank you for watching. <laughs>